Mga ka-Republic, sumemplang ang S M B sa kamay ng Rain or Shine kagabi. Sa balansyadong atake ng R O S ay nawala ang bangis ng Beermen matapos bugbugin ang Ginebra. Mabilis namang nakamove on ng Gin Kings na tinalo ang Phoenix upang opisyal na makaakyat sa playoffs. At sa nagiging posisyon ng mga kupunan sa team standing sa magkabilang grupo, posibleng magkakaroon ng maagang rematch ang Meralco at ang Ginebra pagdating sa playoffs. Maaalalang tinalo ng Meralco ang Ginebra sa All-Filipino Semifinals at kung hindi na nga magbabago ang senaryo, mapapaaga rin ang banggaan ng dati ng magkaribal, sina Allen Durham at Justin Brownlee. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, pag-usapan muna natin itong katatapos na laban ng Rain or Shine at ng S M B. Maagang pinaspasan ng R O S ang laro dahil sabi nga ni Coach Yeng Guiao, ang mabilis na laro ang pag-asa nilang makaisa sa magsiserbisa. Kung di ako nagkakamali, diretsyong tatlong conference na raw na hindi sila na nakakatikim ng panalo sa S M B. Idinugtong nito, baka nga raw labing-anim na laro pa bago sila makasingit sa S M B. At kagabi nga, nagawa nilang pataubin ang San Miguel Beermen. Nasolve na ni C Y G ang S M B puzzle sa isang convincing win one hundred twenty-two to one hundred twelve. Solong okupado ngayon ng R O S ang top position sa team standings. Anim na player ng R O S ang umiscore ng double digit. May twenty points and eight assists si Andre Caracut, seventeen points and eleven rebounds naman si Aaron Fuller, habang may tiglabing anim na puntos si Beau Belga at Adrian Nocum. Nahirapan ang S M B sa running game ng Rain or Shine at kitang-kita ito sa fast break points na nagawa ng R O S. thirty-seven points kontra sa sampu lang ng S M B. Nalimitahan din ng Elasto Painters ang eight-time M V P na si Jun Mar Fajardo. May labing apat na puntos at labindalawang rebound lang si Abay. Nagpalitan sina Aaron Fuller at Beau Belga sa pagbantay kay Jun Mar Fajardo sa buong laro. Sa umpisa ay nakakaya pa ni The Kraken ang pangangatawan ni na Fuller at Belga, ngunit napagod din ito bandang huli. Isa iyon sa mga naging susi, sabi ni Coach Yeng Guiao, kung paano nila na-solve ang S M B puzzle. Dinaan nila sa takbuhan. Maitatagal daw sila sa forty-eight minutes na takbuhan at hindi raw ganun ang estilo ng laro ng S M B. Sanay daw ang mga ito sa half-court set at laging hinahanap ng mga ito si Jun Mar sa low post.
Sa panalong ito ng Rain or Shine, ngayon ay solong okupado nila ang top spot sa Group B team standings. Kasunod ang S M B sa number two at number three naman ang Ginebra. Pag-aagawan naman ng N L E X at Blackwater Bossing ang number four. Samantala, base po sa mga natitirang laro ng mga kupunan sa magkabilang Group A at Group B, posibleng hindi na magkakaroon ng malaking pagbabago sa mga posisyon ng mga team. Sa September twenty-two ang huling laro ng Ginebra dito sa group stage, laban ito sa N L E X. Non-bearing game na ito para sa Gin Kings, sa kanila na ang number three position sa team standings. Ang R O S at S M B na lang ang mag-aagawan sa top spot, depende sa magiging resulta ng kanilang huling laban. Sa Group A, kasalukuyang nasa number two ang Meralco at sa crossover quarterfinals, makakatapat nito ang number three sa Group B, which is Ginebra. Kaya kung hindi na nga magbabago ang mga posisyon ng top four sa magkabilang grupo, malinaw na magkakatapat ang Ginebra at ang Meralco. Maghaharap na naman sa isang serye ang dati ng mahigpit na magkaribal. May mahabang kwento ng rivalry ang Gin Kings at ang Bolts. Bago pa nag-champion ng Meralco sa Philippine Cup last season forty-eight, sa mga nakaraang conference ay apat na beses na silang nakasalta sa finals. Ngunit laging nagiging hadlang sa kanila ang Barangay Ginebra. Apat na beses silang binigo ng mga mag-aalak na makakuha ng championship. Pero nakabawi ang Bolts sa Gin Kings sa huling All-Filipino Conference. Tinalo nila ang tropa ni Tim Cone sa semifinals at nagtuloy-tuloy nga sila sa finals hanggang makuha nila ang kampyonato ng talunin nila ang S M B. Parang ang double black eye ang ibinigay ng Meralco kay Alfrancis Chua dahil dalawang S M C teams ang tinuhog ng Bolts. Anyway, kung Ginebra Meralco nga sa best of five quarterfinals, magiging maagang sagupaan din ito ng dalawang import na nag-iwan na ng magandang tatak sa P B A, sina Justin Brownlee at Allen Durham na dati nang nagkaharap sa tatlong championship series. Hindi man championship series ang magiging paghaharap ni na Brownlee at Durham, siguradong gugustuhin ng Meralco import na makaisa naman sa mahigpit niyang karibal. Sa kabilang banda, gusto naman ni Justin Brownlee na muling igiya ang Ginebra para makausad pa sila sa next round. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Barako Mananabas. Oo, pinapaamin natin sila, mga basher sila. Sa iyo rin, uh, shoutout Alvin Bisana. Salamat sa suporta, idol. Sa iyo rin, idol uh, Katz Aquino Dukusin. Salamat, lagi kang nariyan. Salamat sa panonood. Shoutout din sa iyo, Rico Nicanor Factor.
Kayang talunin. Ayan na nga, tinalo na kagabi. Ruben Dolor, kabayan, number three na nga tayo palagay ko, hindi na mababago yan. At sa iyo rin, Benjamin Hapayan, good job. Nasa playoffs na ang Ginebra. Sa iyo rin, Mary Grace Bundak, congrats sa Ginebra natin. Sa iyo rin, Robert Cayabyab, sana nga. Pero natalo ang S M B kagabi. At sa iyo rin, Cecilia Guevara, maraming shooters ang R O S ngayon, tama ka. At sa iyo, Sahara Higia, shout out, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Right there to hill. So my shit was kind of like that. So I gave her like a time for love. Like I'm on that.